Ganun daw po talaga pag bumabata na tayo. Sabi niya po lumalabas.
Hmm.
Kasama na po yun, tas ang ating katawan pagod pa.
Oo, kasama naman na lahat na yan.
Mm.
Ay, ma'am, masakit.
Sabi nga sa akin ng doktor, swerte ka nga seventy-two medyo malakas ka pa, eh.
Hindi naman. Opo.
Yun nga raw iba, wala pang sesenta, eh, napakahina na dahil kumbaga parang nasobrahan sila sa sa katawan nila.
Totoo po, totoo. Mhm. Mm. Bata pa siguro gumagawad na sa buhay yung iba.
Aray.
Totoo, tulad ko, bata pa ako gumagawad na ako sa buhay.
Ma'am.
Pag anak ka talaga ng mahirap, wala, wala ka naman choice eh. Kailangan.
Ma'am, sabi mo nga.
Sinabi siya ako magpapatunay, totoo talaga eh. Nini, hindi nga. Ay, yung mga palang ginagamit mo, nakikita ko sa vlog yan.
Dami, ma'am. Masakit to.
Bakit ikaw nasasaktan? Ako yung may hawak ng kuko.
<laughs>
Hindi naman masakit eh.
Busog na busog sa dry skin eh. Ingrown.
Ah, baka one month na nga siguro. Hindi ano ni ate yan eh. Hindi niya binubungga ng ganyan. Magsasabi na ako ng totoo. Naka-online ka na, ayoko na magsalita.
Oh, tumahimik ka muna. <laughs>
Mm-mm. Nakakahiya. Nakita ko na yung kuko ko. Ang laki. Hindi pampalabok yan. Tapos, hindi niya kukuha kasi hindi niya ginaganyan.
Marami kayong kliyente, 'no?
Opo.
Kaya appointment yung sa'yo pagka <laughs> Oo.
Opo.
Ako nga daw po, singit lang pala.
May nag-cancel lang po.
May nag-cancel lang.
Ah, may nag-cancel na.
Sinuwer, sinuwerte pa po ako. Akala ko kasi pag-schedule bukas papasok, hindi pala. Ang schedule ko pala ay once a month, yung katapusan. Pinagpala pa po ako.
Akala ko ganun-ganun lang. Ang tanong ko po, kailan ako pwede? Kailan ako pwede? Hindi ko naman alam na tuwing katapusan. Pwede ba ako bukas? Anong araw ako pwede?
Tawag pa to ng tawag, sir.
Eh, yung kausap ni, ni, ni ano, yung misis ko eh. Siyang nakipag-appointment yung misis ko.
Hmm.
Ako po, ako mismo, kinukulit ko po. Ayaw nga sumatawag. Kailan ako pwede?
Hindi ko sinasag...
Anong address niyo?
Sabi ko po kasi, hindi talaga ako nasagot ng tawag lalo pag wala naman ano sa akin.
Anong address niyo? Taga saan ka na mabuhay? <laughs> Mabuhay din ako. Kasi in-stalk ko na yung account mo. Ah, malapit lang to. Ah, yan ang aking asawang si diabetes eh.
Misis ko akala niya nasa may ano, na magja-Jollibee sila.
Hmm.
Nung mauli, nung huli, sabi niya, andyan lang lang sa phase five pala, sabi niya.
Hindi, papasukin ko asawa ko, okay lang?
Ha?
Papasukin ko asawa ko eh.
Oo naman po, madam.
Mainit sa labas eh.
Oo. Di ka kita niyan, ma'am.
Ay, ganun. Ah, nakatinted niya.
Pwede yan pumasok. Nga ito din po yung purpose ng aircon, di baling magantay yung customer, hindi naman naiinitan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi may pagkakataon talaga nagpapanag po ang nag-schedule, ang magka-schedule, magkalapit. Ma'am, masakit to ah.
Sige. Aray-aray, hindi joke lang.
Kasi may kuko siyang nakabaon.
Wala pa nga, aray-aray agad, O A.
Kaya nga eh.
Diyos ko, masakit na yan sa'yo.
Hmm. Yan oh. Hmm.
Wala nga nasirit na dugo, masakit na.
Huwag naman ganun. Hmm. Papasok na si sir, ma'am? Hindi.
Ayan, naghahalmay pa nung kanyang bitbit.
Hmm.
Di ba nagbigay siyang pasalubong? Ayan o.
Hmm.
Tinatali yung kanyang dala. Ah, ayan, tinanggal ng tali. Mukhang kakain.
Nagutom. Ma'am, sorry ha.
Hmm, sorry saan?
Ito, ang lalim eh.
Totoo, sir, hindi po talaga pala masakit. Akala ko sinungaling yung mga customer niya. Ay, sanay sa bugbugan yan eh.
Sige pa.
Tulak mo pa, tulak mo.
Tuloy na ako ha.
Mm-mm. Teka, mainit.
Tinawag na nga kita, sir. Di mo narinig.
Sabi ng misis ko, siguro ang gaan ng kamay nung...
Ang gaan po, sir.
Hmm.
Ako ng ang gaan. Sanay po sa bugbugan yung kuko ko eh. Ang gaan po. Kagandahan po sa kanya, nananakit siya pero sorry siya ng sorry. Pero hindi hindi po kasi totoo po.
Alam niya siguro masakit.
Hindi po. Totoo pa yung mga nakikita natin. Totoo nga pa.
Hmm?
Parang kamay ng bata, hindi siya nadiin.
Hmm.
Mm-mm. Naka-vlog na siya pa, di na ako pwede mag-ingay ng maingay.
Eh, kanina ka pa siging daldal. <laughs>
Kasi
Ah. Ang init. Init sa labas.
Taga saan ho kayo?
Mabuhay po, phase two.
Eh, pero mabuhay din kayo.
Phase two po.
Oo. Phase two.
Mm-hmm.
Ah, phase two kayo.
No. Ang pala naka-split light siya eh.
Mm-mm.
Kulay.
Mm-mm.
Ay, maganda tahimik yan naka-split light. Mukhang bagong, baka
Isang aircon lang to, Neng. Diretso na sa
Opo.
bagong tiles eh.
lamig na lahat.
Dito lang po yun sa baba, ma'am.
Mm.
Nagbaba lang to.
Kaya nga itong buong baba kasama na lahat.
Centralized
Mm.
Meron din pala siyang uh, ayos no.
Mm, bagong gawa bahay niya pa.
O kaya nga eh. Yung tiles niya.
Mm.
Kaya yung tiles na puti natin.
Nahukay yung mga nakabaon sa ilalim pa. Ayun.
Ha?
Nahukay na.
Okay na. Eh, yung nag-ugot.
Hindi sanay sa paghuhukay siguro ito. <laughs>
Minero yun. Hmm.
Yung public ang boss niya, loko ka.
Uh, ako siya siya, minero yun.
Si ma'am kasi.
Pa, tinan mo nakuha ko na yung aircon niya.
Sanay siguro ito sa construction. Kaya marunong mabungkal.
Bata pa po siya pero masigasig na sa ano.
Uh-huh. Katulad niya, marami kang customer at
In sir eh.
Puro online, puro
oh,
Kasi kung
schedule po.
puro online lang.
kasi kung i-walk in ko po lahat, sir, wala na pong dadayong iba.
Schedule.
Taga rito na lang po lahat ang pupunta. Kasi dito pa lang po marami na po akong customer.
Oo.
Ako pala pa, eh pa. Siya pala may nag-cancel na kaya nakuha ako. Ang schedule niya pala tuwing katapusan. Mm-mm, nagkaroon lang ng slot na bakante kasi may nag-cancel.
Ang kulit ni ma'am kasi.
Sabi niya, one po, ito po, ano daw?
Makulit ba ba? <laughs>
Ang kulit, sir eh.
Yung misis ko ang tagal mag nakipag-ano sa kanya na kasi nung nakaraang buwan pa yun.
Oh, di ba? Ma'am, ang swerte mo, di ba?
Kaya hindi makasingit-singit eh.
Oh,
<laughs>
Ako po kahagabi.
galing mo.
Kanina, kahapon.
Hmm.
Kahapon ata, kanina.
Basta masipag kang makipagtransaksyon. May time talaga na pag may nag-cancel, ibibigay ko yun sa'yo.
Pag masipag po, samahan ng kulit. Ano na eh.
Ay, opo, madam. Isa, ikaw na po yun, ma'am.
Sabi niya, meron pa ako ano, one P M. Ano daw? one P M yun. Ito po, alin yun? <laughs> Yung pala, one P M yung bakante kasi nga may nag-cancel lang. Lahat pala may nag-ano siya. Tuwing katapusan ng kanyang ano, schedule. Magkaroon ng nag-cancel kaya ano.
Ano na to? Phase six o phase five?
Phase five po.
Ang magano na eh.
Five to. Five. Dito si Sonia may karinderya sa loob.
Ah.
Dito. Kasi ang palengke nandun sa labas kila Roy.
Diyan sa labas.
Mm-mm, dito sila nag, ano na dito nalungkot si Sonia.
Ano pala ito yung mga
Gawa ni Ate Jem.
duplex na ano, row house.
Mm-mm.
Konti pa. Sir, hindi pa po tapos yung kabilang pares, ha? Mag
Kasalanan ko ba't yung kuko ko nagkaganyan?
Ganito naman po talaga pagka first na hahawakan ko. Inaabot po ako ng isang oras sa paa.
Sa isang hinlalaki.
Opo, sa hinlalaki lang po. <laughs>
<laughs> Sa lalaki lang yan.
Opo. Malamang, malamang,
Ay dito abutin ka dalawang, baka dalawang araw ka rito sa mga kuko mo.
malamang sir, kayo din po siguro abutin ako ng ganon.
<laughs> Ngayon sa buong buhay ko ngayon lang yata ako magpa kasi sakit-sakit na eh.
Ay, ganun po.
Oo.
Ano ni?
Ah, first time din.
Yan, ma'am, oh. Mm.
Ah, ako yun naman lagi, kailang hindi lang nabubungkal.
Hmm.
Kala ko kasi magtatanggal ng ingrown dry skin hanap mo.
Nene, pagbalik ko, hindi na yung ganyan. Narinig ko sa vlog mo.
Yo po. Totoo po yan.
Oh, diba? Bago na tubuan, two months, one year, ganun.
Grabe naman one year.
Ah, two months pala.
Sinobrahan mo naman. Sakit, ma'am.
Hindi nga. Ang galing pa.
Hmm?
Ang galing, di siya nakakasakit, promise.
Meron. Kaya mo lang.
Meron namang konting pitik-pitik. Hindi naman masakit. Iba yung sakit, iba yung pitik-pitik. Hindi naman talaga masakit eh.
Eh, inaral niya magbungkal eh.
Kahit bat kahit bata, kaya yung sakit niya.
Yan. May kurso din yan eh.
Hindi naman masakit kasi talaga eh.
Ah. Oo. May gano'n kasi kamay na mabigat.
Magaan yung kamay niya.
Hmm.
Hindi kasi di ba sabi ko nga sa'yo.
Ay, maganda ba yung upuan mo?
Oh, ano, sakto ako pa.
Ah, ah, para kang prinsesa dyan.
Oh. Sakto nga ako, sukat na sukat eh.
Ah.
<laughs>
Oh, di ba?
Si madam.
Saka, saka, hindi,
Sukat na sukat ako dito ba?
Ay, pinasadya mo yan ano?
saka,
Nasadya niya po para sa akin talaga sakto.
Kasi alam ko si madam eh, ano, dadating.
Oh, di ba? Oh.
Eh?
Saktuhan eh. Meron ganito si Bariring yung pinagawa kay Tatay Lito. Oo. Yun yung ganito niya nun. Si Bariring.
ah, kulang na lang pala ito, glass.
Mm-mm.
Opo. Ma'am, sorry.
Kailangan may glass yan. Okay, dikit-dikit naman dito eh.
Mm-mm.
Yan, ma'am, ha. Baka hindi ka makatulog. Sinasabi ko sa'yo, ha.
Bakit?
Kasi natanggal lahat yung kasulok-sulukan ng ano ng kuko mo eh.
Ay! Ayan pa, may naglalakad pa na eh.
Yung nagtitinda naman, ikaw naman, madam, masyado ka naman.
Tapos pag, pag dito pala. At pa, nakita mo yung re, yung kanyang washing machine sa salamin.
Hindi lang. Ah.
Sabi ko, ayan eh, may parating.
Ano yung washing?
Na, si tatay may dalang washing machine. Yung pala yun nasa salamin nagre-reflect. <laughs> Ay, ito para sa na tricycle, oh, di ba?
Eh, no, bagong deliver washing machine Samsung.
Mm-mm.
Ito, automatic din. Laki ah.
Mm-mm.
Ano yan ibigay sa'yo?
Hindi ma'am, grabe ka naman. Inutang ko yan.
Oh, kasi kami ni binigyan kami ng anak ko. O kaya ako, malay ko may nagbigay din sa'yo. Oh.
Ayan ma'am, sponsor yung inuupuan mo.
Ah.
Sponsor yan.
Ah, kami, meron kaming ganyan.
Hmm.
Binigyan kami. Kaya nga, malay ko, bigay din sa'yo. Oh.
Sino ba yung mga namimigay na yan makapila?
Inutang ko yan.
<laughs>
Hmm.
Si Mayor.
Anak ko, anak.
Mayor namimigay din yan.
Hindi si Mayor, di naman namimigay ng ganyan yan.
Bigas po.
Ah, yung bigas.
Pero ang bigat, sagana tayo ngayon.
Ah, talagang bigas.
<laughs>
Yung grocery naman, hindi naman lahat.
Uy, nabigyan naman ma'am. Hmm.
Hmm?
Maraming nabigyan, mga nauunang nalista.
Nabig.
Kami po hindi.
Ako, ito pa lang taon na to.
Sana. Maganda kasi pag nalista kayo, ma ma madaming benefits.
Baka po.
Pag senior citizen na.
Oo, pag nalista. Oo.
Baka.
Eh, yung mga ano,
Marami.
Madami.
pension-pension po, sir. Kasama po kayo doon.
Ano mang okasyon mo, nabibigyan ka ng bigas.
Marami nang benefits.
Sa kanila po kasi sa Pagsanjan, wala.
Hmm.
Ah, sa inyo pagsama.
Mahina. Oh. Wala, nakalkal niya talaga. Pati mo, ang ganda ng kuko ko. Parang kuko ng dalaga pa.
Umibabaw na, no?
Tingnan mo.
Umibabaw na ba yung kuko mo?
Umultaw. Tingnan mo. Tingnan mo.
Kasi,
Kayo talagang talagang taga
ay, hindi din po.
Hindi rin, dayo,
Ako po'y taga,
ay, hindi rin.
dayo ho kami.
ako po'y taga Mindanao.
Mindanao yan.
Ah, Mindanao ka.
Mm. Kami po'y kumuha lang ng bahay dito.
Nakabili lang kayo ng bahay rito.
Mm.
Ganun naman na dito eh. Kung saan ka nagtatrabaho, doon ka talaga ano.
Niyaya lang ako dati nung mga kasama ko dito eh. Tapos yung kasama ko wala, wala na dito. <laughs> Ah, nasa ibang lugar
Umalis na rin.
Ngayon lang nakalkal yan.
na rin. Nilayasan na rin.
Hindi ko lalakas ng parang hindi marinig sa ano. Sa ano. Ngayon lang nakalkal yan. Aba, lumabas yung kuko niya, oh.
Hmm, naubos na yun. Ah, ba't nataas ang kuko mo?
Mm.
Ah, nataas ah. Ah, hindi yung kuko, daliri mo nataas ah.
Mm.
Masakit?
Hindi ah.
Ah.
Hindi nga, totoo nga yung mga sinasabi ng mga nagpapalinis. Akala ko mga sinungaling o inaambaan nito ng, sige, Mimi ka, sabi mo masakit, sige, tutusukin ko yan. Akala ko ginaganon. Kaya,
Ayan. Ah, ngayon kapapanood, kapapanood niya yan.
Kaya nga sir eh.
ikaw din naman, nanonood ka din naman. Kaming dalawa niya bago matulog sa gabi. Mm, libangan namin yung mga pagkakalkal mo ng kuko. Oo nga, pampatulog. Opo, yun pong aming libangan, yung pagkukutkot niyan. Yan ang kanyang pampatulog, o, di ba?
Mahal na bayad niyan.
Yan ka
Isang milyon po ang bayad nito sir.
Na.
Aray ko. Iba na daliri ko, uwi na ako.
Pwede bang una-una?
Balik ako na pag may isang milyon na.
<laughs>